Napakasarap lang pagmasdan ng mga bata ngayon habang sila'y naglalaro. Naalala mo rin ba nung mga bata pa tayo? Yung pinapatulog ka ng nanay mo sa tanghali, tapos tatakas ka para lang makipaglaro sa mga kalaro mo. Tapos hahanapin ka ng mga magulang mo may dalang pamalo para pauwiin ka. Napakasarap lang isipin ng mga bata pa tayo. Walang gaanong iniisip, puro laro at magsaya lang. Tapos pag napagod, pwedeng mag-time first, tapos laro ulit. Pero nung nagkaedad ka na, bumungad na sa'yo ang realidad. Marami ng responsibilidad, marami ng bayarin, focus ka na sa future mo. Tapos pag napagod, di mo alam kung anong klaseng pahinga. Ang sarap lang isipin ng nakaraan, no? Ang salitang masasambit ko lang sa tuwing naalala ko ang kabataan ko. Panahon kung saan simple lang ang pamumuhay ng mga tao noon. Mahirap, pero masaya.